Hello guys, ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada, no? So, sa video natin ngayon, may nagtanong, gusto daw maging milyonaryo, paano daw makaipon ng one million pesos? Well, try ko pong sagutin ha, pero case to case basis po ito, depende po yun sa tao, no? Pero try ko lang guys, no? Ah, kasi gusto ko rin lahat ng tao maging mayaman, no? Paano ba yun? May sekreto ba? Actually, wala naman sekreto. So, makinig kayo ha, at manood sa ating video. Simple lang po ito. Base po ito sa sarili ko ha. I will not give the exact figure pero malalaman nyo rin, no? So, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Lahat ng mga tao guys sa mundo gusto talagang yumaman. Wala pa akong nakitang tao na gusto maging pulubi or mahirap. Ayaw natin yan. Sino man tao gusto maging mahirap sa buhay? Ang tanong naman, no, paano ba maging milyonaryo? In peso, dollar ba? Palagay na lang natin kasi nandito tayo sa Pilipinas in pesos. Uh, to be specific, one million pesos. Kaya bang ma- marating ng isang ordinaryong tao, ordinaryong one, ang one million pesos sa isang sa kanyang lifetime? Imposible ba o posible? Ito po, i-base ko lang po sa sarili ko ha. Kasi mahirap naman magsalita ako ng mga millionaire, billionaires, based din sa kanila ang sarili. Gusto ko talaga nanggaling sa akin, no? Based sa experience ko. Maging milyonaryo. Hindi ito po ito pagyayabang, no? Uh, real talk lang po ito kasi gusto ko ma-inspire kayo, no? I will not give you the exact money that I have in my in my own, no, uh, net worth, pero it is already in millions in pesos. Now, ano bang tips, no? Actually, wala naman masyadong sikreto dito. Kailangan mo lang talaga you have vision. Gusto mo makareach ka ng isang goal. Gusto mo makaroon ka ng one million sa lifetime mo. Vision, yon gusto mo. Action, action. And discipline. Okay? Discipline. Ang luck, maliit lang yan. Okay, punta tayo muna sa vision. Sa akin guys, no, when I already the age of thirty-three, wala nga akong na-save na pera sa thirty-three years old, no? Maliit lang yata, fifty thousand siguro. Okay, ano ba ang goal ko? Gusto ko, posible ba during the time, makareach ako ng one million pesos? Yun lang ang simple, simpleng goal ko, maka five hundred thousand. Ano bang ginawa ko? Vision ko yun ha, maka one million pesos.
I do some action. Anong action? Naghanap ako ng trabaho, negosyo, or mga diskarte makahanap ka ng pera sa malinis na paraan, wala kang nilolokong tao. Action. And then third, discipline. Anong discipline? Hindi ako magastos sa sarili ko. Pinipili ko lang ginagastusan ko kung excess money. Punta muna tayo sa action. Nagtuturo po ako sa iba't ibang school dito, and then during the time, way back two thousand eleven, twelve, thirteen, kung may nagpapatawag sa akon, sa akin magpapa-repair ng computer or cellphone, mga reformat lang, ginagawa ko yon. At saka kung may nagpapagawa ng program, porsyon ng kita ko, sinisave ko. Walang kwenta-kwenta, wala, hindi ko iniisip guys na dapat sa isang buwan meron po akong masave na ten thousand pesos. Wala yun, wala yun sa isipan ko guys. Sa akin lang, kahit one hundred pesos, five hundred or one thousand, iipunin ko yun. And then determine talaga ako nga every week may mamasave ako na pera. And then idideposito ko yun sa bangko. Okay? Yun ang action. And then discipline. Hindi ako masyadong magastos. Pinipili ko lang ang gagastusin ko na importante. Kung hindi siya importante, hindi ko yun gagawin. For example, instead na bibili ako ng mga iPhone na hindi ko kaya, bibili lang ako ng Android phone. Okay? Simpleng phone. Kung sa panamit, as much possible kung gusto ko ngang damit ng ano lang, mga second hand eh. Relief ang tawag dito sa Bacolod. Kung hindi ako padala ng kapatid ko sa Amerika, wala akong damit na bago or ang asawa ko. And then, investment. Nag-invest po ako sa sa bangko, may interest, yun, niro-rolling ko at sa mga cooperative. Nagjo-join ako sa cooperative. May dividends, malaking bahagi ng dividend, binabalik ko, niro-rolling ko para mag-earn na rin siya ng interest. At saka tuloy-tuloy lang pag-save ko kung may tinda ako ng mga cellphone casing, may mga project sa computer, portion, malaking portion. Let's say for example, nagkumita ako ng five thousand pesos. Ang gagastusin ko dyan is only one thousand, ang four thousand itabi ko, isave ko talaga. Okay? Now, tanong guys, may luho din ako sa sarili ko. Yes, meron din. Sapatos. Mahilig ako bumili ng mga sapatos, especially yung mga mahal. Hindi naman sobrang mahal, no? Mga branded. Bumibili ako ng mga books, pero pinag-aralan ko talaga. And then discipline. Alam nyo, within ten years, I reach one million pesos. Paano? Every year, more than one hundred thousand ang masave ko. Pinipilit ko talaga. May mga royalties ako sa books. And then sa real estate, may investment, nakasave ako.
Kahit maliit. At naghanap talaga ako ng mga additional sources of income, no? Mind you guys, no? Sabihin nyo naman, "Jack, ang hirap naman makasave ng one hundred thousand pesos kasi dito sa Pilipinas, mahal naman." Hindi siya guys imposible. Posible. Determinado ka lang talaga, magawa mo lahat. No? Gumagastos din ako sa labas. Yes, kumakain ako sa labas kasama ang, kap- ang pamilya ko. Pero I, I see to it na kung kakain kami sa labas, excess na yun ng money ko. Portion dyan, na-save ko na. Mahirap kasi kung wala tayong goal, wala tayong action and discipline kasi hindi natin maabot ang ating mga maka, ang ating mga plan sa buhay. Nang I reach one million pesos, tanong, masaya ba ako? Yes, masaya tayo. Pero, human as we are, naghahanap tayo mas higher pa. So, ang ginawa ko, tuloy-tuloy lang pagsisave, invest, save, invest, and then, yun, dumami na. So, ano bang tip? Mamuhay tayo ng simple. Wala nga akong alahas, hindi ako mahilig sa alahas actually. Okay, ang relo ko ay ano lang, digital watch lang. Well, iba mahal, no? Ito, sira na nga. Ay, oh, pakita ko si, pakita ko sa inyo. This one, smartwatch. More than one thousand lang bili ko dito, nasira na after four years. Bibili lang ako ng similar to this, no? one two. No? Kasi eh, last time yung nagbigay sa akin ng Rolex, father-in-law ko, hindi ko rin siya masyado, hindi din ako na-impress actually kasi number one, sumusuot ako ng Rolex, hindi naman ma-identify ng mga kilala ko at parang gusto ko simple lang. Yun lang po guys ang masasabi ko. Gusto nyo talaga makasave millions of pesos, magnegosyo, or magtitinda kayo, magtrabaho, portion ng income nyo, itabi nyo, invest nyo sa bangko or cooperative or yung investment kung saan man. Bitcoin kung malaman nyo, cryptocurrency, disiplina sa, sa sarili nyo, at walang hindi magarbo sa sarili. Ang mahirap kasi sa atin, inuuna natin ang luho kaysa savings natin. Magtabi tayo ng emergency fund kung nasirang sasakyan, may nagkasakit, yun po ang importante. Uh, ang nagturo sa akin yan, ang kakilala ko, friend ko na Chinese na negosyante. Alam mo, Jake, kahit anong galing mo sa business, kung wala kang discipline sa buhay, wala, hindi ka makapag-save ng money, hindi ka maka-invest. And then mabuhay tayo ng simple lang, no? Hindi natin dapat na ilagay dyan sa Facebook, I have five million pesos in my bank account. Nako, nagyayabang na yan. As much possible, live a simple life. Kung may extra tayo, tumulong tayo sa mga nangangailangan natin na mga kapatid, no? At saka, ano, ng kung mag-grocery, pili, kung pwede lang bili tayo ng volume kasi kung patingi-tingi, hindi tayo nakakasave dyan, guys. Okay? At ako, ang mga laptop ko, puros mga second. <laughs> <coughs> Nakakasave din ako, no? Instead of brand new, sasakyan ko second hand. May mga sira-sira lang, yun lang. Pero malaki ang nasave ko, no? At saka, continuous learning, read ng mga ba, ng mga books about business, investment. Kung malugi ka sa business mo, hanap ka naman ng uli. Kasi ang business guys is risk taking eh, gamble yun. Okay, kasi kung sweldo lang natin ang ang we will dependent sa salary natin, not unless super lucky, nako guys, hindi tayo makareach sa ating goal sa buhay na magkaroon ng one million pesos or more. Yun na po guys, sana po na-reveal ko na, hindi naman to sikreto para ma-inspire kayo guys. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Mahal ko kayo, ingat po tayo. Kung may tanong kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.